Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay susubok maghukay po ng kamote po natin. Oh. Itong kamote pong talbusan, na ito po ay lumalaman. Oh, yan, ay, oh. Titingin po tayo ng mga puno-punuan. Oh. Tabi, chuchu, dali, titingin tayo. Oh. Yan, ito po. Oh. Yan, kamukha po na rin. Oh. Baka katay makakalaman. Laki ng puno ba? Psst, tabi, chuchu. Ah, meron nga. Oh, laki. Yan. Ang laki. Oh. Yan, kung po kayo mahilig sa ano, oh. Sa kamote. Ari na po ang gagawin nating episode. Oh, laki, oh. Maigi rin po, oh. Aba. Ah, kakatuwa, oh. Kamuting kamuti na. Laki. Haba pa man din. Ang laki po, oh. Ah, salamat po. Laki. <laughs> Oh. Aba. Ay, totoo nga ang pagkalaki. Oh. Dito natin ikakat, oh. Ah, ay talagang. Oh. Ang laki ng laman <laughs> ba? Kakatuwa. Oh. Ano kaya meron pa ka dito sa kadais? Eh, ano pagka. Ang ganda. Panalo po, oh. Walang kalaban ay. Kukuha lang po natin medyo may pagkalaki. Ay, iisa yung malaki. Para po hindi ko tatanggalin ito. Gawa po ng posibleng maano po siya, malanta. Oh, tabon po uli. Tapos tingin pa tayo ng ibang punuan. Ay, dito pa, oh.
Ito pa po, ang lalaki oh. Yan, ito oh. Itaga. Nasa tabi. Laki ulit oh. Salamat, tayo'y nagsasamang muli. Salamat, may nakalang gabi sa munting kasiyahan. Salamat. Yo. Tapos ari pa po oh. Oo. Pag ganito lang po ang laman oh. Hindi yung totoong sabihin nating sangay-sangay oh. Branch branch. Hahanap pa po tayo. Sayang ito oh. Nasira lang. Sayang. Laki. Bulok. Ari po oh, panibago uli. Yan oh.
Tinubuan na po. Nagsibol na. Ay, maitanim na po natin. Oh. Tanim na lang po natin, oh, para mas kumarbo pa. Atin pong huhulipan na rin pugwang na rin. Dangan nga lang at din walang ano. Salamat tayo'y may pinagsamahan. Salamat na kaibigan. Sa ganda ng samahan, kalungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Ari po yung nahukay natin. Oh. Tapos ay ari po naman ay yung ating ano. Anong tawag dun? Yung ating nahukay na may sibol ay ating itatanim na rin po. Para masigit pong dumami. Oh, baka po ano matadagdagan pa hanggang mamaya, utis. Baka po matadagdagan pa. Oh. Panalo. Hahanap pa po tayo. Tunay kang kaibigan. Salamat.
Ay, tama-tama pong pang sariling luto lang po, ari. Walang malaki eh. Yan, ari ho yung kamote oh. Ayos din po yan, panlaga po ah, at saka pang kamote kayo. Yun. Titingin pa tayo, dali. Ari, oh, lalaki ng katawan. Tabi. Ya, hindi ka nahamak. Dali, dali, titingnan natin ari. Di. Dito, dito. Ari po, ang lalaki ng pagkaugat niya oh. Dali. Ugat laang po, ang malaki oh. Ugat laang. Lalaki ng ugat, wala naman siyang laman. Ito pa po oh. Ang lalaki po ng katawan niya. Ayos na naman po yan. Malaki, maliit. Basta po biyaya pa rin po ang tawag natin diyan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.